Si Bolik, oh. Ay, may bago na naman siya, oh. May bago na naman alaga. Miss Mio Marimar. Hi, Bolik! Oy, kumusta? Guys, ito yung binigay ko kay kuya na ano, na kuting dati, binigay ko sa kanya. Tapos ngayon, tinan mo naman, laki-laki na. Oh, gusto mo baba, baba mo ah. Hi, ano pangalan nito? Hi. Tisoy, lalaki? Ay, grabe naman. Hi. Saan mo naman nakuha to?
Binigay sa akin ito yung
Ayan, may bago na naman siya, oh. Hi, Bolik. Ito binigay ko sa kanya. Nag-iisa lang yung pusa niya kasi binigay ko lang to sa kanya. Sabi ko, alagaan. Ang pogi niya, oh.
matagal na ito, 2 linggo na sa akin.
Ah, ganon?
Yung aso, medyo malaki-laki na rin.
Ah, sige, bili tayo ng cat food. Ano?
Ganyan kay kalikaw sa akin.
Ha? Kumain. Ha? Bakit malakas ka kumain? Malaking tao, malaking aso ka ba? Ba't malakas kang kumain?
May lahi ito kasi malaki tenga eh.
Kaya nga, yan, laki ng tenga.
Malaki tenga, may lahi daw.
Oo. Hi! <laughs> Ito si Bolik ko.
Kumain na kayo basta.
Bolik, anong ginagawa mo? Ha? Kumusta?
Aba, yung kasama ko, ako na pagkain mamaya.
Aba? Hoy! <laughs> Kumusta? Oh, laki. Hi!
Binigay sa akin, maliit pa lang. Parang bagong panganak.
Oh. Ingatan mo. Ay! <laughs> Ah!
Lumaki.
Ah! Ang pogi niya, oh. Tingnan niya. Tingnan niya guys kung gaano kagwapo si Bolik, oh. Oh. Ay, bilang ko kayo ng pagkain.
Asa,
Aba. Guwapo. Binilang ko ng cat food saka dog food yung ano, mga alaga ni Kuya. Pamasko ko sa kanila. Yes. Hindi, 2,000 yun.
I don't wanna talk
Cat and dog food.
about the things we've been through, though it's hard
Gutom na ba? Ikawawa naman. Gutom na.
now.
Ito na muna ipakain mo, oh. Ito muna kay ano. Ito, oh. Itong pakain ko.
kumain ko eh.
Kumakain din to ng ano, eh, no?
That's what you've
Oh.
Yan, salamat ma'am. May mga kain na. Kasi matakaw kumain ko ma'am eh.
Ha?
Matakaw kumain. Itong 2 linggo na sa akin.
Ah?
Lumaki.
Ayan, isa pang kain ni ano yan. Kay ano, tawag dito. Kala ko matamlay.
Malungkot.
Ha?
Malungkot.
Ah.
Halika na, halika na, kain na.
Halika na kayo.
Yan yung alaga niya, bali tatlo na. Oo.
Tatlo na namatay.
Ang laki na ni Bolik, grabe. Hi! Magwapo naman ang pusa na yan. Bolik!
Balik, balik, oh. Tingin ka na, picture ka, ma'am, oh.
Ah, picture dali.
Picture, picture na.
<laughs> Ang gwapo niya, oh. Hi! Cute na.
Balik, tingin ka picture.
Uwi na ako.
Thank you po, ma'am.
Ha? Sige, Merry Christmas. Pasensya na. Susunod na lang ulit. Ah.
Kain na ka na, sayang.
So
Ubusin niyo na.
I don't wanna talk about the things we've been through.